Ate.
Walis!
Ay, dito walis, pabili.
Kaya isa pa walis. Bibili ako.
Magkano yung walis?
35 po.
Oo, oh, ayan.
Mailan, bibili kang walis?
Bili ako ng walis.
O, ayan.
Wala ka ng walis eh.
Ayan po yung dalawa.
Ako sana kami ng walis.
Ah, pabili ng walis. Magkano ba yan?
1,000 isa yan.
1,000 daw isa.
35 ang isa. Mm. Mm, yan. Oh, dami yung tindang walis, oh. Hmm? Ano pangalan mo?
Ano?
Anong grade ka na, be?
Simon Dave R. Tolentino.
Hmm.
Anong grade ka na?
Six po.
Kasipag mo naman.
Sipag niya.
Graduating ka ano? Nasaan tatay, nanay mo?
Mm.
Nag, ano, nagtitinda lang.
Nagtitinda rin, natulong.
Kitinda rin. Oh, tignan mo, sipag May, di ba? Oh, eh si Mylene, oh. Bibili ng walis.
Bilhan mo, Maylin.
Kasi magwawalis. Bilhan mo ng walis.
Nanay,
Bilhan mo ng walis.
Oo, oh, bilhan mo siya.
Mm.
wala tayong walis.
Yung walis tingting, kailangan natin.
Mm. Oo.
Bumili ako kay Mama Nina ng tambo eh.
Mm, ilang walis ang bibilhin din eh?
O, bilhan mo para madami siyang mabenta. O, pabili ako ng ano, lima.
Wow, lima agad ang bibili ni ma'am.
Mm, lima. Mm.
Swerte mo naman.
Mm, pak ako.
Putol po, hindi.
Putol. Gusto ko yung putol.
May putol na pala eh.
Ayan, para hindi na ako magputol.
Ay, hindi yung putol.
Mm, ayan. Bagay, pwede naman putulan. Putol lahat.
Eh, ito po, pero, pwede po pang agil.
Mm. Mayroon na kami pang-agil.
Ayan o, sipag niya oh, titinda ng walis.
Eh,
Oo, kasi walang pasok. Eh, ano, wala kayong pasok?
opo.
Mm
Uy, pasipag. Ano, nag-aaral ka ba yan?
Ayan, nakasipag po niya.
Nag-aaral?
Opo.
Nag-aaral? O, anong grade na nga?
Grade 6 po.
Grade 6.
Grade 6, ang graduating na siya.
Taga saan ka?
Biñan lang kiwa ko.
Ang layo, ano?
Biñan lang kiwa. Naglalakad ka lang?
Nasakay ka pa?
Sum-
Sasakay po. Ang ganda.
Nasakay yan. Malayo yun eh. Doon yun sa may expressway pa eh na. Langkiwa. Doon ka lang din napasok sa
ah, doon ka.
Opo.
Langkiwa. Kasipag naman ito.
Nasaan na?
Doon ka sa nakatira sa housing?
Opo.
Ilan kayong magkakapatid?
Hmm.
Ano po? Apat.
Apat. Mm, ikaw yung panganay.
Nasaan ang nanay mo?
Hindi po. Meron pa po.
Ah.
Bunso ka? Bunso?
Hindi po.
Hmm.
Pang ilan ka?
Ano po? Pangatlo.
Pangatlo ka? O, tinan mo sipag, oh. Kahit ah, naka- nakakatulong na agad siya sa kanyang mga magulang.
Kasipag naman ng batang ano.
At ipagpatuloy mo lamang yung magandang ginagawa mo at malayo ang mararating mo.
Masipag siya, natulong siya sa nanay at tatay niya pag walang pasok.
Mm.
O, akin na yung ano. Lima, ilan ba yung 35? Kailangan namin ng walis eh.
Kailangan kasi namin ng walis.
Walis ting-ting.
Oo.
Ah, ayan, tama.
Magkano ba isa niyan?
35.
35.
35. Ay magkano na yung hawak-hawak mo? Ba, hindi.
Oh. 35 ang ano, edi.
Hindi niya alam. Paano ka namin babayaran kung hindi mo alam? Baka, baka malugi ka.
Oh, sige nga.
Hmm.
May technique din eh. Parang si Maylin sa kamay eh. Oh, sige nga, 35 times 5. Ilan? Ah.
Magkano?
160.
Ha?
160.
160 daw yung lima. Sa 35.
160?
Tama ba yun?
Tama ba yan? Tama?
Ah, 35 times 5.
Parang, mm. Mm.
Ilan?
30.
Ako.
7.
Tag 50 na yung 10. Oh, i-divide mo.
Ah, Ako hindi ko rin alam eh. Ay, ma'am.
35 times 5. 525.
105 yung tatlo.
One. Tatlo.
O, Tatlo yung 105. Oh.
One, two, five.
Plus 75.
Mm, ilan?
Bakit 1 oh?
Tama, 35 ang isa.
180 yan lahat.
Aw.
Tama ba?
180.
180, 160?
Doon pala yung nag, ano.
Ha? Ha? Ilan?
180.
180. O, yun pa. Ano ba, paano ba, Ere? Kukuha na natin lahat yung walis?
Oo, sige, kuhanin na.
Kukunin na daw lahat yung walis.
O, yung walis tingting.
Uy.
Oh.
Ayaw mo, kwentahin mo ilan yan.
Oh.
Sampu yan?
Oh.
Dami daw.
20, ano to?
Magkano na lang? Ilan yan? Ilan yan? Ilan yung walis mo?
18 po lahat yan.
O, 18. O, ilan yung 18?
Eh, si Nita bagong gising. Ah.
Oh, lahat?
Mm, ilan ba lahat yan?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
18 po lahat.
25.
Oh, ba't tinanggal mo pa?
Ano po? Ikakabit.
Ha?
I ano, tatali. Tatali daw.
Mm.
Dungis na naman ako eh.
Ha?
Madung sa kumain na ng ano, kamote.
Mm, oh, ayaw mo ng kamote.
Kaya, kaya na ako ng kamote. Nagluto pa nga ako ng ano.
Ah. Yan oh, gayahin ninyo May, oh. Napakasipag niya si Boy. Malayo mararating niyan basta susumikap siya, ha? Natulong na agad sa kanyang mga magulang. Buksan niyo rin gate.
Buksan ang gate.
Mm, ilan ba may lahat?
Ano?
Oh, ilan? Bakit mo na ba six, six, tama ba yung 6:30?
6.30. Bakit dun?
Si Maylin daw, dadalhin daw yan sa Davao.
Dadalhin daw ni Maylin sa Davao.
Ang dami naman yan.
Meron ko yung ano yan, 8.
Wala ba sa inyong walis, Maylin?
Bak
Meron po, nanguha nga ako ng wala.
Marunong kang gumawa?
Marunong ako.
Ay, si Ninita ba bumili ng walis?
Oh, ay si Ninita.
Magwawalis ka naman, Ninita.
Ang bigat. Hindi!
Hmm. Padala mo daw yan kay Nanay Lorna.
Pumasundot sa mata. Ah, ayan. Magkano ito? Magkano?
Ha?
Oh.
Ah.
Six.
Ha?
Hala, patay ka. Hindi ka mababaya.
6.30?
Eh? Magkano sa sampo? Sampung piraso, magkano ang babayaran?
Um,
35 isa eh. Oo, kasi pagka ano, baka maluko ka ng iba na na iba na
Hala, hindi ito marunong magtinda.
30, 35, sampo.
bini, bini- bibili sa'yo. Ha? Bakit hindi mo alam kung magkano yon? Paano kita babayaran kung hindi mo alam? Bo, malugay ka niyan.
30,
Di ba ang sabi mo, ang isa 35?
50. 350. O,
350 yung
Oo.
ima-minus mo yung 70 doon sa isa.
sampo.
Pagka 10 kinuha mo, ilan dapat yon?
O, di ba Maylin?
3, 350.
350.
350 yon, di ba?
Maylin, Maylin, 35 plus 35.
350 na. Ngayon, ilan pa yung natira?
Di ba? 35.
Ilan ba lahat yon? 18?
Dalawa, dalawa, 35 and
O 18. Ay di may natira pang walo.
Ah, 35 plus 5.
Yung walo, bali, ilan, ilan, mag- ilan yung walo?
35.
Paano yan? Uy, mayroon pa kasi kaming ganyan eh. Kung wala, yung kasi, ay bibigyan kami noon.
Libre mo na lang sa amin.
Libre mo na daw lang. Magkano ma isa niyan?
Libre mo na lang daw. Hindi mo alam kung magkano eh.
180.
180 ang isa nito eh. Meron kami kasing ganito pa.
Libre mo na lang sa amin.
Mm-mm. Yan doon na bigay daling doon sa ano, sa probinsya.
Pala alam yung O, ayan na, pinasala ni Pinasala ni Maylin.
Ito lang walis kasi lang yung ginagamit. Ay, si Maylene, pinasana yung walis oh.
Ay,
<laughs> Magkano ba yon?
nagtitinda ng walis.
Ha?
Maylin, ikaw na
Walis!
Oh, ayan, nagtitinda ng walis. Ilalako rin namin yun. Ito sila paglalakoy namin.
Sabi mo 6.30.
Malulugi ka.
Sabi mo na 6.30.
6.30, sure, sure ka. 6.30 daw.
Opo. Ay, okay.
Mm. Si Nita. Mga bagong gising po sila dahil alas 7 pa lang po, alas 7.30 yan.
Walang pasok.
Tama-tama ang titinda po yung ano, wala po kasi ngayon pasok.
Holiday.
Holiday.
Yung 6.30 na boy.
Ayan. Oh. Sige mo yun dyan, babayaran ko ito.
Oh, 6.30. Pasalin mo na, Maylin, Inita.
Ta- tama ba yung 6.30?
Ah.
6.30.
Oh, 6.30 daw lahat.
Kasi 35, 10, di ba?
Mm.
O, i-minus mo lamang yung ano sa 700.
Bata.
O, yung 70, o ilan? O, di ba? O, 6, 35 plus 35, ilan? 350 plus 350, di ba? 7?
Ilan? Ano, okay na?
700. 700 minus 70, o ilan ang natira? O, 6?
Ha?
Wala.
Ilan?
Princess, tatlo. Tatlo kay
Oh.
Anim na.
Ninay.
Ah.
Tatlo kay, ah, ubos na rin pala eh.
Oh, sukli ko.
Oh, ano na?
Ha?
Ah, ano, may sukli. Ah, wala kang sukli?
Wala nang sukli? Wala pa sukli? Aba.
Walang barya?
Paano yun?
Oh, Merry Christmas daw, sabi ni Maylin.
Paano yun? Merry Christmas na lang.
Maraming maraming salamat.
Ah, ayan ha. Mabait ka, ayan.
Oh, ayan.
Ah. Yan ang gusto ko sa'yo.
Ito ay galing, oh.
Sana tularan ka rin ng ibang ah, mga bata para
Bata na, sipag.
Mag-aral kang mabuti ha. Tsaka mag mag-aral kang mabuti ng multiplication ha. Kasi baka hindi mo alam pagsusukli.
Oh, paano kung maraming kukuhanin?
Pagbalik, pagbalik mo dito, alam mo na ang multiplication ha.
Halimbawa,
O, 5 times 5.
Five times five.
oh.
Oh.
Aba, hindi alam. 5 times 5 ilan?
Tawa lang eh.
Ha?
Hindi ko alam.
Aba.
Ay, siya ka.
Ay, siya.
Oh, mag, oh, mag-count ka nga. 5. Counting by 5. 5. 5.
5, 10, 15, 20 ganyan.
Grade 6 ka na anak. Alas siya. O, mag-aaral ka ha.
Grade 6 ka na? Okay. Grade 6?
Meron pa.
Oh, hala. Ah, pagbalik mo dito ha, marunong ka nang magkwenta.
Tago mo yung pera mo, baka mawala.
Hala, baka hindi mo alam kung magkano yan. Ibigay mo yung ipansukli mo.
Tago mo yan.
1,000.
Oh. Ah, sige, ingat ha. Hoy, ingat. Yan at magandang umaga po at least po.
Niloloko, sabi niya, uwi na daw.
At least po na tulungan natin uh, nagtitinda ng walis. Oh.
Ayun na, Ninita, ikaw, kaya mo magtinda. Kailangan marunong kang mag-multiply.
Kaya ako magtinda dito.
Mm.
Add, mag-minus.
Oh, yan po, magtitinda po raw si Maylin ng walis.
Taho!
Oh.
O, taho. Taho! Balik!
Wala.
Hmm.
Ay, na.
Wala kasi silang pasok kaya ayan po at ah mm.
Oo, ayan. At, at least nakatulong. Ang ano lang natin po dito ay matulungan yung bata.
Mami, nanay.
Tsaka, magagamit naman tong walis, no? Hindi naman tumawa.
Oo.
Sige po, sino po? O, pamain na po ng walis.
Walis pa, bili po kayo.
Oo. Ayan.
Oh, yan.
Magkano ibibigay mo?
Magaling ka pala magtinda ni Nita. Oh, halimbawa, halimbawa nga, oh, bili na po kayo ng walis.
Magtitinda ka ba, oh? Ah, sige nga, sabi mo, oh. Sabi mo, magkano walis? 35 po, oh. Sabi mo nga.
Mm.
Ah, walis po, tatlo isang daan. Sabi mo.
O, halimbawa ni Nita, ikaw nagtitinda, bibili ako ng apat. Ilan ang magkano ba isa niyan?
35. 35.
O, magkano ang babayaran? Bibili ako ang apat.
Oh, ilan na yon?
Ilan? Ilan ang il- ilan ang babayaran ko?
Apat na 35.
Hmm?
Apat na walis, 35 sabi niyo isa niyan. Ilan ang babayaran ko?
Ah, 1,000 daw.
Apat, kung bibili ako apat.
One, ano?
Ilan?
One,
Oy, 35 plus 35 mo.
35, 35, 70.
O, dalawa.
Plus 70, 20. Oh, 120, 130. Oh, 1, 1, 1, 140.
Ano ba talaga? Oh, 140, tama.
Bagal, hindi pa almusal.
Mm. Bago lang kasi silang gising ay Batisenia.
Kain na tayo.
At least po natulungan natin yung titinda ng walis.
Ang bata, yung baka hindi pa, baka hindi
Mga katawa.
Ayan, at shout out po kay Ma'am Christina Divira. Um, at sa atin pa, iba pa natin mga viewers na patuloy na sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po.
Shout out po sa taga Davao.
Shout out po sa Davao. Ah, pinsan ko po sa Davao po. Mama.
Shout, shout out po sa mga kamag-anak po namin na sa Talaingod.
Shout out po, Nanay No- Lorna.
Nanay o mama?
Mama!
Ano ba talaga?
Mama.
Oo.
Shout out po kay Mama at kay Papa. Ah, ingat po kayo palagi.
Oo, ikaw, Ninita.
Shout out po sa mama.
Sa papa mo. Ang mga kapatid mo.
Kapatid ko po doon lahat.
Mm, yan. Medyo si Ninita po kasi pagka nagsasalita ng Tagalog, ah, medyo hindi po pa rin siya maka ano ng Tagalog. Kaya yun.
Kaya si Ninita, bumili ng walis.
Mm. Kaya
Magwawalis ka? Ha?
Ayan at ah, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at pagsubaybay sa aking channel.
oh, ayan ang dami ng walis ha. Walis
At ganoon po rin sa Tres Marias. Uh, an advance Merry Christmas po.
May, tamang-tama, wala nang walis doon sa bahay ni PugongByahero.
Ah, advance.
Magwawalis ako.
Ayan.